Ito mo ba yung mga basketballers at bunnies?
Oo, Mike. Tinawagan ko na sila. Papunta na sila dito. At bakit lahat nasa bahay ni Diana?
Abby, hindi mo ba nagigets? Nagparty sila! Nagparty sila!
Cool! Leila, narinig mo? Nagparty yung mga bunny cheerleaders. Ano naman ngayon, Yana? Habang nagpa-party sila, tayo naman magiging best cheerleading team. Eh ayaw naman tayong i-train ni Coach Abby. Eh di magte-training tayo nang wala siya. Oo, Rats. Gagawin natin. Eyes on the prize. Let's do this. Hindi sagabal yung mga bunnies na yan sa Mike, kakausapin ko yung mga girls.
Sa atin.
Kausapin mo yung mga basketball players, okay?
Okay, Abby, kakausapin ko sila.
Pero Mike, huwag kang magagalit sa kanila. Kausapin mo sila ng maayos.
Abby, kakausapin ko sila na parang lalaki. Tinuturuan mo ba ako, ha?
Mike, makinig ka sa advice ko. Hindi kita bibigyan ng masamang advice.
Oo na, Abby. Pwede na ba akong umalis? May klase pa ako.
Okay, Mike, go. May training ako.
Si Dima, kasama si Nancy. Eh gusto ko siyang ligawan eh. Hayaan mo na silang dalawa ni Nancy para ma-date ko si Loren. Gusto ko si Loren. Palaban.
Boys, anong orderin nyo? Hoy boys, tinatanong ko kung anong orderin nyo.
Dalawang chocolate. Bakit, Bro Basti? Break na ba kayo ni Gigi? Hindi pa. Hindi pa kami break.
Dalawang hot chocolates. Baka gusto niyong kumain. Meron kaming fresh pizza with tomatoes, cheese, and pineapples.
Okay, sige. Isang pizza with tomatoes. Lemonade para kay Nancy. Sabihin mo galing sa akin.
Okay boys, nakuha ko na yung order nyo. Frogs, anong gusto nyo?
Sabihin nyo nga sa akin, paano nyo nagawa yun? Pinapahiya nyo yung school. Hoy, ano yan? Alisin mo nga yan. Nangawit na ako kakahawak eh. Pagod daw siya oh.
Hindi ko maintindihan bakit tayo nakatayo dito na parang mga bobo. Para tayong mga first grader. Diana, shut up! Kasi galit si Teacher Mike ngayon. Hindi pa natin nakikita si Coach Abby.
At kayo, basketball players, ano, lumipat na kayo sa bunny house? Hindi no, inimbitahan lang kami doon. Alam mo, Teacher Mike, ang saya-saya. Ikaw lang wala doon eh. Hoy Sakat, huwag kang bastos ha. Tandaan mo, ako si Teacher Mike. Okay, okay.
Okay, Teacher Mike, hindi kami mag-skip ng lesson. Pwede na ba kaming umupo?
Uupo lang kayo kapag sinabi ko na. Guys, dinisappoint nyo ko.
Oh, party people! Yak, skip na Shenya. Ako pa rin yung team captain ng Frogs team. Makikipagkaibigan ako kung kanino ko gusto. So, advice ko sa'yo, batiin mo ko at pansinin mo ko.
Buisit kang drama queen.
Well, recently, hindi ko nakikita yung team captain, kaya wala akong dahilan na batiin ka. Girls, mag-ayos na tayo. Huwag tayong mag-away dahil sa friendship. Compared sa'yo, tinulungan ako ni Diana. Pinatira niya ako tsaka si George sa bahay niya. At ikaw, imbes na magpasalamat ka sa kanya, nagagalit ka sa kanya. Eh di tumira ka kay Diana kasama yung George mo. Girls, tara na, mag-training na tayo. Saan kayo pupunta? Frogs, bumalik kayo! Zoop! Zack! Ipapakita ko sa kanila. Tuturuan ko sila. Hindi nila ako dapat kinakausap ng ganyan.
Pwede sumama ka mag-training sa kanila.
Magde-decide ako para sa sarili ko.
Ah, Blondie, pupunta akong cafe, bibili akong bubblegum. Gusto mo ba?
Oo, kulay green. Ikuha mo ako ng kulay green. Girls, na-shock.